Paano maglagay ng background sa laptop pag nag-live? So, click natin na, i-on natin ang ating laptop. Laptop at saka desktop, pareho sila. Ayan. Tapos punta tayo sa ating YouTube. Open. Ayan, open na ang ating YouTube channel. Dito sa taas, kanan, nakita mo may create, notification, at yung profile mo. Click natin create. Ayan. Go live. Lagyan mo ng title. Hayaan ko na yung title na yan. Pwede na yan. Tapos scroll down. Dito. No, it's not for kids. Next. Tapos maglagay tayo ng ads. Choose how mid-rolls appear. Kung may ano ka na, may harang ka na, maglagay ka. Schedule mid-roll. Kung wala pa, skip mo yan. Tapos, ito ang mapagpipilian sa may mga harang na. Every six, twelve, eighteen, twenty-four, and thirty minutes. Palagi kong pinipili ang six minutes. Ako lang yan. Tapos, show to, show ads to viewers at different time. Next. Maglagay tayo ng redirect. Ang pu-, ang punto dyan, kaya maglagay tayo kasi yung ano, yung pag nag-live ako, tambay lang. So pag may tumatambay, pag tapos na, hindi magpi-play ng video ng iba. Pag iniwanan mo. Tapos, trailer. So naglagay ako ng redirect at trailer. Next. Para pag natapos na ako, yung mga tumatambay, hindi nila nabantayan, mag-off na yung ano nila, computer. Tapos done. So ayan. So ito, mag-, pwede kang maglagay ng thumbnail. Ayan, thumbnail tayo. Okay. Tapos, Go live. Ayan. So ngayon, let's go. So nag-live na tayo. Dito sa baba, mayroong ano, mayroong arrow pataas. Click mo yan kung gusto mong maglagay ng background. Ngayon, nakita mo doon, mayroong Chrome tab, window, and entire screen. Piliin mo yung window. So, pag napili mo na yung window na yan, kailangan may nakaano ka na, nakapunta ka sa gallery mo. Ito, kita mo yung envelope na yan, yan yung gallery mo. Punta ka doon sa gallery mo. Pumili ka doon sa mga sinisave mong picture. Ayan, pili tayo sa it, ito yung mga na-save na picture. Pumili ka ng video or pictures para ilagay mong background. So, ayan ang pinili natin. Open. O, ayan, na-open na. So, ngayon, dito, para mag-ano siya, mag-continue playing, click mo ito. Click mo siya. Continue playing na yan. Tapos, balik tayo sa ating live dito. Balik tayo sa ating Chrome tab, sa ating live. Click natin siya. Napunta tayo sa window. Click natin ang window. Ito na ang ating i-share na background. Click yung share background mo. Tapos dito yung blue. Click share. Ayan. Tapos go back to your live. Ayan na guys. Naka-live na tayo with background. Laptop ito guys, okay?